Yan mga bro, mga sis, nandito kami ngayon sa Caticlan, Capiz.
Si, dalawa lang kami ni si Toto talaga na.
Ang dami nilang halaman, ang gaganda.
Si Toto ang palit
Yan ang bulaklak, oh.
Tao na tayo.
Ganda ng bulaklak niya. Yan.
Kasi
Kami sa bahay ng aking kumare.
pero ito ang duwan sa
<laughs> Mga puno ng bayabas, ng avocado.
Subahan ko sa bata eh.
Yan po.
Kaya ang lari ko.
Yan ang bulaklak, oh. Ang daming bulaklak nila, oh. Mm, magaganda mga bro, mga sis.
Si Ate
Dito kami ngayon sa Capiz.
ah,
Yan. Ganda ng mga bulaklak nila, oh.
susunod ang
Hmm.
Aboy! Pinakita sa akin ng Toto. Diretso eighty
Yan. Puno ng Indian mango, madami ng maliliit pa lang ang bunga.
Ito kulang pala sa
Yan mga bro, mga sis, ang halaman na ito, oh, ang ganda ng mga bulaklak. Yan. O, di ba? Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers sa hindi pa po na pag-subscribe pala sa aming munting channel, paki-like and share and comment po, paki-pindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po. Bye!
Ang boses mo nga parang ganun na rin.